Oo naman.
So ito guys, pupunta po tayo sa yung gitak na ano doon sa mataas na bayan. Tinatanong pa siya ng Tita Lord kung saan yung tapat. Baka tayo naliligaw na. Ayan, dyan na.
Ano daw yun ng bulkan eh?
Ugat?
Dahil daw sa bulkan yun. Hindi full story ba?
Hindi pa.
Delete na mga picture. Magbabaklay eh.
Layo pala nun.
Dulo pa. Dito pala ang kanal ni Lady Lee.
Ah, dito?
Oo, eh, ano eh.
Mayaman pala.
Ang mayayaman.
Sana all mayaman. Kalawa ka. Dito na B.
Ay. <laughs> Ay, oo naman.
Ayan po si Tita Lord. Pipicturean niya po, then papasa niya sa P-Box. Yun ang mangyayari dito.
Nakita ko nga rin sa Facebook eh.
Grabe Yes.
Ayun.
Alin ga?
Yan, yung pagkakalaki noon.
Ay, chinat ako nung kung narinig mo si My Geo World na nagbabalita tungkol sa bulkan. Chinat niya ako, di ba taga Mahayahay ka?
Ang lawak po dito.
Malapit ba yung sa inyo? Sabi na ko, hindi ko itatanong ko. Ay, sobrang lalaki. Sabi niya, hindi daw yung fissures, hindi mo tinatawag na fissures.
Oo.
Yan daw ay fault line talaga.
Oh, fault line mo talaga yan. Yan din eh.
Ayun oh.
Siya, pati din sa silang ano eh. Ay, magugulat ka na yung gano'ng kalaki na rin.
Oo nga.
Ang laki-laki. Huwag lang kayo masyado po sa tabi, baka biglang gumuho.
Ah, ito? Oo nga.
Ang laki. Kakatakot.
Hindi yan, para are ko nakakatakot are.
Ay, laki nga.
Hindi na sa
Hala, ang lalim.
Sa ilalim?
Oo, yan, no? Hindi na.
Sobra, oo.
Kagabi lang yan?
So, simula po dito ay may bitak.
Hindi, malakas ang ulan ay. Eh, dumanan dito ang tubig.
So, papunta po dito.
Yan, dyan yung lumusot.
Ito po ay sa barangay. Hello po, andito po tayo sa Mataas na bayan, Sitio Ilaya. So ito pong nakikita po nating bitak ay akala mo maliit. Adrian, dito ko nga sa tabi. Akala niyo po maliit, pero siguro kasya <laughs> dito yung ano, mga 10 tao. Ano po? Ayan, tuloy-tuloy yan. May butas dito na hindi lang natuloy pero bumagsak na napakalalim.
Pero dito pa, madam.
Sige. At ito po, ayan, napakalaki. Hindi kami masyadong lumalapit doon sa tabing bahagi. Siguro po ay kakasya po, ma'am, yung ano, siguro mga 2 truck na malaki, kasya po sa kanya. Tapos nakikita po natin layer ng mga lupa. <clears throat> Yan. Ito po ang lugar po niya ay taniman, araruhan. Yung taniman ng palay, nandito po kami sa parang bukid. Patapos makikita nyo.
Grabe, ang laki.
Kanina, sino ka nagpicture niya kanina?
Sa FB may mga bata.
Nasa FB po yan eh.
Ay, siguro mga bata din eh. Nakita kami nagpunta din eh. Picture ni picturean.
Grabe, ang lalim. Nakakatakot.
Huwag lang kayo pumunta din sa tabi, baka bigla makaguho.
Nakakatakot, guys.
Adrian, pero ng video mo. Nalulobat lang ako.
Opo.
At ayun, ako naman magre-report. Dali.
Ano?
Kagabi lang yan eh.
Oo.
Nakabidyo na po yan.
Ulitin mo yung, pipindutin ko lang.
So yan guys, so uwi na po kami at nakita lang po namin. Ngayon lang po talaga din ako nakakita ng ganitong kalaking gitak. Nakakatakot guys.
Ay, dati mali sadyang may sira na.
Kaya magdasal lang po tayo sa Panginoon na sana maging okay na ang lahat.
Nadaanan ng tubig, lumusot, lumusot na gano'n.
So yun, uwi na po kami.
Kaya lumaki ng ganyan.
Hanggang dito na lang. Bye.
Biglang bumuka ng gano'ng kalaki.